Recording has started. Shutter. Button. Double tap to activate.
Magandang gabi ng muli sa inyong lahat mga tropa ko, no? At lalong-lalo na po sa lahat po ng mga nakikinig sa ating Facebook page at saka sa ating channel. Um, ngayon po ay babalikan po natin yung mga iba pa pong uh, naghahanap kay Lolo. So, sa mga iba pong mga kilala ko po sa school na madalas pong hinahanap po sa akin si Lolo. Uh, sa mga hindi po nakakaalam, si Lolo ko po ay patay na, no? So, sila Ate Camille po yung nasa kantin, yung nagtitinda. Iyon po yung asawa ni Kuya Ponteng na nakikita po nila Lolo at Lola na nagtitinda doon. Si Kuya Ponteng naman po, ito naman po yung nakakakita kay Lolo sa um, sasakyan nung siya po ay nabubuhay pa. So, ito po is two thousand sixteen. Ito na, ito na po yung
Talk back on. Camera. one fifteen.
ito na po yung huling paghahatid sa akin ni Lolo sa school nung bago po siya ma-stroke, no? So, bago po ma-stroke si Lolo nung twenty twenty, uh, year two thousand seventeen, um, hinahatid pa po niya ako, pero last na po yun, pang last na po na paghahatid niya po sa akin sa school. So, ako po is uh, nalulungkot dahil kahit ngayon nga naalala ko pa, pero dinadaan ko na lang sa lahat ng gawain, no? Sa mga nakakakilala ko, sa mga nakakakilala po kay Lolo nung hinahatid pa po ako dati sa school, um, tanging uh, sa alaala na lang natin siya makikita. Ako nga mga tropa ko eh, kahit pumasok ako ng school, yung kaluluwa niya parang hinahatid pa ako sa school eh. Tapos minsan, inabot na ako ng alas tres, yung kaluluwa niya nag-ano sa akin, nagsabi na, "Oy, umuwi ka na, inaantay ka na ng lola mo." Ganun po yun mga tropa ko eh. Ganun kabait si lolo ko. Hindi siya yung katulad ng iba na Ah, panay kumusta lang. Pero si lolo ko iba. Kumain ka na ba? Yan, ganyan. Matutulog ka na ba? Ganun po si lolo ko. Ganun po kabait si lolo ko. Actually po, marami pa pong natulungan si lolo ko nung siya po ay doktor pa eh. Tapos, yung mga kapitbahay namin dito, siya rin po ang nagtuli sa kamag-anak namin, sa mga pamangkin po ni Lola. Yung mga pamangkin po ni Lola, si Lolo din po nagtuli. Yan, sila Ninong Adyan, Tito Jeppoy, Tito Alan, siya rin po nagtuli sa mga yan. At saka, siya rin po nagtuli kay Tito Nino, kay Tito Balong. Sa mga anak niya, siya rin po nagtuli dyan, no? So, mga tropa ko, ah, sa mga friends po ni lolo ko, ah, maraming maraming salamat po sa inyo pong suporta nung nabubuhay pa po si lolo. Um, maraming maraming salamat din po sa mga kamag-anak niya na pumunta nung nakaraang burol, ah, October fifteen, fifteen or sixteen, sixteen, ito na po yung libing. fifteen, pumunta rin po sila. So, mga tropa ko, ay, ah, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga nag, sa mga kaibigan ko, ah, sa nagsabi ng R I P sa grade eleven Yums, Cyril, nakakatuwa ka dahil malapit na itong araw na papunta na sa langit yung lolo ko, no? So, alam nyo mga tropa ko, eh, naniniwala ako sa totoong kasabihan ng, ng mga matatanda. Ang katawan, patay, pero yung kaluluwa, buhay. Totoo po yun, no? So, mga tropa ko, i-remind ko lang kayo, ah, matagal pa po yung sa darating na November po, yung forty days po ni lolo ko. Sa mga ano po, sa mga mag-P P M po sa akin, sa darating po na forty days, pwede po kayong magpunta. Ah, yun lamang po. Ah, sa mga nakiramay po nung burol, salamat po. Ako nga, sinusubukan ko ngang umiyak nung nasa school ako, kahit naalala ko yung lolo ko eh. So, mensahe ko lang sa lolo ko, ah, Lolong Daddy, ah, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga memories na ginawa natin sa mundong ito nung nabubuhay ka pa po. Maraming salamat dahil nakaabot ka ng twenty twenty-five. Ah, sayang, ngayong darating na Kapaskuhan na December, hindi ka na namin makakasama. Pero sa, sa aming puso, nandito ka na. Ah, sa aming isip, sa aming alaala, nandito ka na. Huwag mo kaming pababayaan. Ah, lagi mo kaming subaybayan dito. Kami nila Tito Ninyo, kami nila Tito Balong, kami nila Mama, kaming lahat ng mga pinsan ko, sa lahat ng mga gawain namin, sabay, subaybayan mo kami. At ah, gusto kong sabihin sa iyo, best lolo ka para sa amin. Ano man yung pagkukulang namin, patawarin mo kami. Ano man yung mga gusto naming sabihin sa'yo, sa aming puso is maraming salamat. So, malungkot man, pero yun na nga, maalala ko yung nabubuhay ka pa, na pinangaralan mo pa nga ako. Sabi niya, sabi mo, wag mo nang isipin yung mga problema na ganyan, na yan. Wag mo nang isipin yung mga problema na yan. Sabi mo pa nga sa akin. Gawin mo na lang yung mga ikakasaya mo sa mga nalalabi mong buhay. So, pinangaralan niya pa nga ako, mga tropa ko, nung nabubuhay siya. Kung banal ka, kung isa ka sa part ng buhay ng lolo ko, mga tropa ko, ah, ganito rin yung mararanasan mo, yung nakalapit ka na sa Diyos. Kasi nung nagsisimba na ako sa Christian Church, mga tropa ko, kasi naranasan ko na magsimba dyan eh. Tinanong ko pa siya dito sa bahay. Sabi ko, Lo, kako, sinong tinanggap mo? Sabi ko, tinaas niya ngayon yung kamay niya, yung kanan. Sabi ko, ah, ayon. So, Lolo, sabi ko sa kanya, sa Panginoon ka na. No? So, kukunin siya ng Panginoon, mga tropa ko. So, um, yun lamang mga tropa ko. Uh, sana uh, maging relate kayo sa kahit ano man yung mga nasa part ng buhay ng lolo nyo noon, nung nabubuhay pa yung lolo nyo. Uh, pagsama, yung mga memories na masaya kayo, pwede ninyong pagsamahan yan. So, mga tropa ko, uh, Sa darating na forty days ni lolo ko, uh, makakapag-vlog tayo. So, o nga pala, uh, yung location namin, dito lang kami sa Block five five. Kasi yung Block five five namin mga tropa ko, ito yung may mga zero pa yan. Lot four, Phase four A, Mahogany Drive, uh, Santo Niño, Kamalig, Meycauayan City, Bulacan. So, ang ano namin, malapit kami dito sa may uh, Pure Mart. Kasi dito mga tropa ko, apat na bahay kasi itong katabi namin. So, yun lamang mga tropa ko. Uh, sa mga hindi nakapunta nung burol ni Lolo, um, okay lang po. Meron pa naman din pong forty days. May mga, sa may mga gustong pumunta, uh, hinihiyak, hinihikayat ko po kayo. At sa mga ano naman po, nirerekomenda ko lang po ito mga tropa ko, sa mga may gusto lang po na magpunta sa burol ni Lo, ay sa burol tuloy, sa forty days ng aking lolo. So, nung burol, maraming salamat po sa mga nagpunta at sa mga pupunta rin po sa forty days niya. So, maraming maraming salamat po. So, kung ma, kung, uh, kung minahal nyo yung lolo ko, mahalin nyo rin po yung page ko. Suportahan nyo rin po. So, yun lamang. At maraming maraming salamat po. At yun lamang. Maraming salamat. Uh, thank you for watching. God bless.